Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Bagyong Pepito papalabas na ng bansa. Malawakang pinsala sa mga kabahayan at agrikultura iniwan ng Bagyong Pepito. Isang milyong pisong pabuya sa makapagtuturo kay Mary Grace Piattos, inalok ng Quadcom. Presyo ng mga produktong petrolyo bababa simula bukas, November nineteen.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Humina na bilang isang severe tropical storm ang Bagyong Pepito matapos itong ilang beses na naglandfall sa Catanduanes at Aurora nitong nagdaang weekend. Base sa eleven A M weather bulletin ng PAGASA, huling namataan ang sentro ng bagyo two hundred seventy kilometers west ng Batac, Ilocos Norte. Taglay ang hanging one hundred ten kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa one hundred thirty-five kilometers per hour. Binabagtas nito ang West Philippine Sea o W P S sa bilis na twenty kilometers per hour at inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility o P A R ngayong hapon. Samantala, katakot-takot na pinsala ang iniwan ng Bagyong Pepito sa ilang probinsya sa Bicol Region, Central at Northern Luzon. Sa Catanduanes na unang pinaglandfallan ni Pepito, daan-daang kabahayan at mga taniman ang winasak ng malakas na hangin. Sa kabutihang palad ay walang naitalang nasawi sa probinsya ayon kay Governor Boboy Cua. Lubhang naramdaman din ang bagsik ng Bagyong Pepito sa probinsya ng Aurora na sumira pa sa ilang tulay at mahalagang infrastruktura, kaya naman pahirapan ang pagpapaabot ng tulong sa ilang apektadong komunidad. Patuloy ang assessment at pagpapadala ng tulong ng pamahalaan sa mga napinsalang probinsya. Nag-alok ang House Committee on Good Government and Public Accountability ng isang milyong pisong pabuya kung sino man ang makapagtuturo sa pagkakakilanlan ni Mary Grace Piattos na siyang may lagda sa acknowledgement receipts ng twenty-three point eight million pesos na Confidential at Intelligence Fund o C I F ng Office of the Vice President o O V P. Mismong inanunsyo ito ni Zambales First District Representative Jefferson Khonghun sa ginanap na press conference sa Kamara ngayong Lunes.
Magbibigay kami ng pabuya, no, ng one million pesos sa kung sino mang makakapagsabi o makakapagbigay ng impormasyon kung sino si uh, Mary Grace Piattos.
Ayon sa mambabatas, makakatulong ang cash reward upang mapuwersa na lumantad sa publiko si Mary Grace Piattos at dumalo sa pagdinig ng Quad Committee. Samantala, tinawag na budol style ni Khonghun ang pahayag ni Vice President Sara Duterte sa desisyong hindi muling siputin ang pagdinig ng komite. Ayon sa kongresista, kung walang tinatago ang vice-presidente sa taong bayan, ay dapat niyang harapin ang mga isyong binabato laban sa kanya. Magpapatuloy ang committee hearing sa C I F ng O V P sa darating na Miyerkules, November twenty.
Good news para sa mga motorista. Bababa ang presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo matapos ang sunod-sunod na taas presyo noong mga nagdaang linggo. Sa magkakahiwalay na anunsyo ng oil firms, bababa ng eighty-five centavos ang presyo bawat litro ng gasolina, seventy-five centavos ang tapyas sa presyo bawat litro ng diesel, habang bababa ng ninety centavos per liter ang kerosene. Epektibo ang bagong presyo bukas November nineteen. Alinsunod ang pagbaba ng presyo sa forecast na mas mahinang demand at matapos mabigo ang China na makamit ang targets nito sa kanilang ekonomiya. Para sa Kidlat News Update, Renza Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.